Lumambot to. Talagang the best yung lasa nito. Manilaw-nilaw. Masasabi mo naman sa sabaw?
Yung nagsusursing-sing ko na sa Bicol din sa baw. Yung naghihilo-hilo.
Yun. Pinahuli na natin itong mga manok naman dito. Yun.
Tama naman ninyo kami sa inyong mga iya.
Ayun. Ito na yung, yung mga inahin naman.
Aray, papaya lang kulang.
Mm.
Ore, sama din eh. Oh.
Shoutout sa atin lahat.
Ay, dumating din yung bisita, inubos na aming manok eh. Bili nila ang lahat.
Ito na nga yung mga manok nating pinakyaw kanina. Ito'y aming lulutuin na. Nililinis ng nililinis at pinipidang-pidang-pidang na nga siya. Ang kagandahan dito sa ating pinaglulutuan, marami tayong nakikitang mga ibong uwak at ato naglilipad-liparan.
Pinakang chef ng Kalye Uba.
Boy.
Siya'y magluluto ng isang unam niyo munang inilagay yung mantika. Nagmana kay Baudin na <laughs> kusinero. Tik yung gagawin talaga nito. Kita mo sa dahon niya nilagay yung mga rekado. Ang unang ilalagay niya muna ay
Luya, luya.
ang alis ng yun.
Langsa.
Minimix-mix niya muna. Bawang naman yung inilaglag niya na. Gino-golden brown niya muna yung kanyang pagluluto. Ito ay pinalambot na namin yung kaya natin namin kanina bago natin igigisa. Anong sunod na?
Sibuyas, sibuyas. Konti lang naman.
Pero yung katas nito, yun pa rin yung isasabaw natin talaga. Yung pag-ahon pala nito, para di tayo mainitan. Yun.
Ito na nga yung pinalambot natin kanina. Ito'y igigisa muna.
Naman, dala-dala naman ni Bombay yung special na... It, ito naman talaga yung pinakang-assistant.
Ano?
Yan na nga yung itlog. Inilagay niya na. Minimekos-mekos niya na naman niya. Ito isang daling kulo na lang to kasi pinalambot na nga natin to. Pampabango. Lemongrass sa iba.
Para masarap na panlasa.
Ngaya, pati ngaya awak na kukuro kuya.
<laughs> Siguro wala naman sagabal na. Kaya ito'y tatakpan na.
Takpan muna natin para mabilis kumulo.
Itong masarap na ilalagay niya. Gawa ng itong papaya. Manibal-nibal na siya. Habang sila'y nanonood, sila'y tumatagay-tagay na. Ayan, tinanggal niya na.
Lahat ng extra kasama ha.
Itinapon niya na.
At patuloy-tuloy yung pagmimekos-mekos niya. May ilang sandali pa, mangyayari na nga to. Ito yung simpleng luto ng taga-Kalyuba, pero isa to sa hinahangaan nga dun sa aming lugar bilang isang kusinero. Dito pala namin pinitas pa yung papaya. Kaya na yung pinagtanggalan namin. Maliit yung puno niya pero ang lalaki ng bunga. Andito lang sa paligid yung mga ilalagay natin sa tinola. Ano, ano naman masasabi mo dun sa kusinerong taga-Kalyuba?
Manang mana doon sa ninong niya yung pagluluto. Pati, kataw, pati katawan nakuha.
<laughs> Ano yung pinangkatas ng sinangkutsa? Ay ilalagay na.
Hindi mo dyan.
At nagkakadal-kadal na. Wow! Pag lumambot to, talagang the best yung lasa nito. Manilaw-nilaw. Masasabi mo naman sa sabaw?
Yung nagsusursing-sing ko na sa Bicol din sa baw. Yung naghihilo-hilo.
Yun. Minsan nga yung iba nilalagay naman yung kamuting kahoy, di ba?
Mm.
Ang pinakamasarap dito. Tama tayo nagluluto o kaya nanonood. Tumatagay. Oh, sarap ng buhay.
Nilagay niya na yung lubos na magpapalasa.
Nilagay na yung epektos. Aling Indonesia ang datingan nito.
Maganda-ganda rin na.
Ay, sariwa. Sariwa yung manok. Sariwa yung papaya. Sariwa yung malunggay. Itong niluluto ng aking pinsan, ito'y papangalanan natin ng tinola ng taga-Kalyuba. Wala na tayong ibang gagawin nito kundi tikman na natin to.
Luto.
Yun. Itlog.
Nagdagan. Sabaw, sabaw. Nagdagan.
Hop.
Mm.
Titikman na natin kung gaano kasarap nga to. Ito munang papaya.
Branded nga.
Manip.
Light truck yan eh.
Naniram na.
Magkano yan?
Yung itlog niya. Yung di pa nabubuo.
Asan yung isa?
Grabing sarap. Murag talaga yata kakalyuba na magluto.
Kita mo andito.
Tingnan nga natin kung malambot na. Kumakalas na sa buto niya.
Yan nga. Yan nga kasi sabi ko sa'yo, pagka may Bombay ka, hulugan mo, huwag mo ilag.
Grabing namit talaga.
Pag nahuli. Oh. Akala ko may dadagdag ka na isang araw.
Buto na lang natira. Anong masasabi mo sa luto ng taga-Kalyuba?
Titikman muna natin bago natin husgahan.
Mainit.
Hop.
Yun talaga. Yung isang taga-Kalyuba na naman, yung titikim din.
Eh, depende, depende yan ng Bombay.
Ang tinitira niya ay atay.
Sabaw.
Anong lasa?
Ayan o, may sabaw, tinola.
Sabi ng mga inchik, house do.
Ayan o.
Wow.
Ayan na kayo.
Yung sabaw naman, nahihigupan niya. Tanggal ang hangover niyan.
Sarap talaga. Makalimutan mo yung biyanan mo dito sa lasang to eh.
The best talaga yung luto mo. Walang pinagkaiba doon sa mga naglulutong magagaling talaga.
Mm.
Anong masasabi mo naman?
Ah, yung maganda.
Muli maraming maraming salamat nga pala sa isang putahing ibinigay mo na naman kay Mister Peps. Salamat sa inyong lahat. Muli pagpalain sana tayo ng buong may kapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Bye-bye, ingat po tayo lahat.